Tag-ulan na naman. Kaya napabili na naman tayo ng bagong kapote. Sukat na natin. So ayan guys, no, saktong-sakto lang sa atin. five seven ang height ko, yan. Medium size to. Actually, kaya pa to hanggang five ten in height. O di ba, hindi siya mukhang kapote lang. Para rin siyang jacket. At pwedeng-pwedeng pangporma. Yan nga pala, meron siyang cover sa gitna para in case na malakas ang ulan, hindi siya papasok sa zipper. So, intact na intact tayo dyan. At tignan naman natin yung loob. Ayan ang itsura niya. So, parang merong siyang mesh sa loob. Kaya kapag nakamotor tayo, medyo presko ang dating natin dito dahil doon nga sa mesh. At syempre, meron din siyang head cover, no? Kapag maglalakad tayo para yung ulo natin hindi mababasa. So, buong katawan natin tuyo. At meron din siyang bulsa sa magkabilang gilid. Kaya kapag ka meron tayong mga coins or papers, cellphone, pwedeng pwede natin tago dyan. Hinding hindi mababasa. At ayan, meron na tayong panangga sa ulan. Perfect na perfect to, lalong lalo sa mga delivery riders at sa mga nagtatrabaho outside. At syempre, perfect din to, lalong lalo sa mga bumabiyahe o nagtatravel gamit ang motor. At guess what guys, napakamura lang nito. Kaya kung gusto niyo ng ganito, click nyo lang yung yellow basket para maka-order kayo. Babush!